Naisip mo na ba kung paano ganap na magbabago ang buhay sa isang desisyon lang? Ito ang kwento ng isang tao na sa mahabang panahon ay walang tahanan, walang pagkain, kahit na ang pag-asa ng magandang kinabukasan. Natulog siya sa malamig na lupa na protektado lamang ng isang lumang tolda. Ulan, gutom, paghamak, ito ang alam niya araw-araw. Ngunit ang tila katapusan ay simula pa lamang. Ngayon mayroon siyang tatlong kumpanya. Itinayo niya ang kanyang imperyo gamit ang kanyang sariling mga kamay nang walang tulong, walang mga shortcut, walang swerte. Paano nanggagaling ang isang tao mula sa ganap na pagkalimot at nakakamit ang paggalang ng isang buong lungsod? Stay with me until the end dahil hindi lang sa kanya ang kwentong ito. Ito ay tungkol sa iyo at kung ano ang posible kahit na ang lahat ay tila nawala. Ano ang naging panalo sa isang hindi nakikitang tao? Malalaman mo ngayon, unang kabanata, hinampas ng hangin ang suot na canvas ng barong-barong habang si Miguel ay nakasiksik sa loob ng kanyang sleeping bag. Pangatlong magkasunod na gabing hindi siya nakakain ng matigas. Ilang tubig lang, isang inaamag na piraso ng tinapay na nakita niyang itinapon sa likod ng isang palengke. Binaha ng ulan ang kalahati ng pansamantalang kampo sa labas ng Maynila at ang amoy ng amag at dumi ng tao ay halos hindi mabata. Hindi nagreklamo si Miguel. Wala na. Natutunan ko na ang pagrereklamo ay walang pagbabago. Kapag nawala ang lahat, kahit ang galit ay tila isang luho na masyadong mahal para magkaroon. Ang kailangan lang niyang gawin ay mabuhay. Ang bawat umaga ay isang maliit na tagumpay. Ang bawat hininga ay isang malupit na paalala na sa kabila ng lahat, nandyan pa rin siya. Sa 28, naranasan na ni Michael ang kabuuang pagkasira. Dating empleyado ng isang construction materials store, nawalan siya ng trabaho matapos mabangkarote ang kanyang amo. Sa loob ng ilang buwan, nang walang pera at walang pamilyang sumusuporta sa kanya, pinalayas siya. Ang tolda na binili gamit ang mga huling barya na kanyang hiniling sa lungsod ay ang natitira na lamang sa kanya. Sa paligid, dos-dosenang iba pang mga lalaki, babae at bata ang naninirahan sa parehong kondisyon. Ang ilang matatandang tao ay nawalan na ng pag-asa. Ang iba, mas bata, ay sinusubukan pa ring makipag-ayos sa paminsan-minsang trabaho, magbenta ng prutas, magdala ng mga pagbili. Gayunpaman, paralisado si Miguel. Ang kanyang pagpapahalaga sa sarili ay natanggal kasama ang kanyang mga gamit.
Sa partikular na gabing yon, habang ang bagyo ay humampas sa kalangitan, nanumpa siyang may gagawin siya. Kahit ano, hindi ko alam kung paano pero hindi ako mamamatay doon. Ikalawang kabanata, ang mga unang hakbang ay malamya. Sa abuhing madaling araw, pumunta si Miguel sa pinakamalapit na shopping center. Hinugasan niya ang kanyang mukha sa isang pampublikong fountain at sinubukang ituwid ang kanyang maruming buhok gamit ang kanyang mga kamay. Ang kanyang pagmuni-muni sa salamin ng isang tindahan ay nagpanginig sa kanya. Malalim na mga bilog sa ilalim ng kanyang mga mata, kulot na balbas, punit na damit. Gayunpaman, pumunta siya sa mga tindahan, bar, restaurant, humihingi ng trabaho. Sa bawat pagkakataon, pareho ang sagot. Hindi kami kumukuha, paumanhin, wala kang tamang hitsura. Bumalik ka sa ibang araw. Sa isang sulok na panaderya, naawa sa kanya ang isang ginang. Binigyan niya ito ng matamis na tinapay at isang tasa ng kape. Ito ay sapat na upang muling pagalawin ang isang nakalimutang kislap. Nagpasalamat siya sa kanya ng may luha sa kanyang mga mata at sa unang pagkakataon sa mga linggo, ngumiti. Napagtanto ni Miguel na hindi na niya hinintay ang pagkakataong dumating sa kanya. Kailangan kong lumikha ng isang bagay, kahit na ito ay maliit. Sa mga sumunod na araw, nangolekta siya ng mga recyclable na materyales, ibinebenta ang mga ito para sa pagbabago. Maliit lang ang upa, ngunit pinayagan siya nitong makabili ng murang prutas, lipas na tinapay, at paminsan-minsang sabon na lalabhan. Grabe ang pagod, ang patuloy na panghihina ng loob. Ngunit araw-araw, isinulat ni Miguel ang tatlong bagay na ipinagpapasalamat niya sa isang lumang kwaderno. Ito ay isang hangal na kasanayan, ngunit ito ay dahan-dahan, hindi nakikita, muling itinayo ang inaakala niyang hindi na mababawi, ang kanyang pananampalataya. Ikatlong kabanata, isang maalinsangan na umaga, nakilala ni Miguel si Arturo, isang tindera sa kalye na nagbebenta ng kanin at inihaw na karne. Si Arturo ay hindi mayaman, ngunit siya ay masaya at higit sa lahat, may sarili siyang negosyo. Ilang oras silang nag-usap, ipinaliwanag ni Arturo kung paano siya nagsimula sa isang kawali lamang, isang makeshift grill at maraming pagtitiyaga. Narinig ni Miguel ang bawat salita na parang rebelasyon. Nang sumunod na mga araw, tinulungan ni Miguel si Arturo na magdala ng mga paninda at ayusin ang kariton kapalit ng pagkain. Sa mga sandaling ito, hinihigop niya ang bawat trick, bawat piraso ng payo, bawat maliit na aral sa pagnenegosyo sa lansangan.
Hindi tungkol sa pagiging malaki, sabi ni Arturo isang hapon habang hinahampas ang mga langaw sa karne. Ito ay tungkol sa pagiging pare-pareho. Ang mga salitang ito ay tumatak sa puso ni Miguel na parang tattoo. Ikaapat na kabanata, 3 gabing gumugol si Miguel sa pagguhit sa kanyang kwaderno kung ano ang kanyang magiging unang negosyo. Mayroon akong maliit na pera, kahit na mas kaunting mga mapagkukunan, ngunit ang ideya ay simple. Magbenta ng mga natural na juice sa bangketa ng Central Market, kung saan ang daloy ng mga tao ay hindi tumigil. Sa kanyang nakuhang mga lata at karton, bumili siya ng isang kahon ng mga dinurog na prutas, ang mga itinatapon ng mga nagbebenta sa pagtatapos ng araw. Nanghiram siya ng isang lumang garapon kay Arturo at na may improvised na tabla sa dalawang laryo, itinayo ang kanyang unang stand. Ang unang araw ay isang kalamidad. Manipis ang katas, ang hitsura ng stall ay nagpapahina sa mga customer at ang masaklap pa, sinira ng bagyo ang lahat sa kalagitnaan ng hapon. Inipon ni Miguel ang kanyang mga basahan at basang-basa muling sumilong sa kanyang tolda. Muntik na siyang sumuko. Ngunit ng gabing iyon, basang-basa at nanginginig sa lamig, naalala niya ang sinabi ni Arturo, "It's about being constant." Kinabukasan, bumalik siya sa palengke. Inayos niya ang recipe, inayos ng mabuti ang tent at ngumiti sa bawat taong dumaan kahit masakit ang pisngi. Sa unang linggo, naibenta ito ng hindi hihigit sa ilang barya. Ngunit may napansin siya, nagustuhan ng mga bata ang kanyang mga juice, lalo na nang gumawa siya ng mga nakakatawang guhit sa mga tasa gamit ang mga marker. Nang hindi namamalayan, natututo si Miguel ng unang mahusay na aral ng negosyo, ang pagkakaiba ng kanyang sarili. Ikalimang kabanata. Ang maliit na paunang tagumpay ay nagambala ng isang suntok na halos nawasak siya. Isang umaga, pagdating niya sa palengke, nakita niyang vandalize ang kanyang stall. Ang basag na florera, ang kahon ng prutas na nakakalat sa sahig. Isang nagbebenta ng inumin na abala sa kompetisyon ay nagpasya na wakasan ang bagong dating. Nanatili si Miguel ng ilang minuto, tinitingnan ang pinsala, naramdaman ang magkahalong galit at kawalan ng pag-asa sa kanyang bituka. Ang mga tao ay dumaan, tumingin at lumipat, walang tutulong, walang darating para iligtas siya. Ilang oras, naisipan niyang sumuko. Umalis ka na, mawala. Ngunit nang kunin niya ang mga piraso ng garapon, may nagbago sa loob niya.
Hindi ito masisira ng ganoon kadali. Hindi na ulit. Ginamit niya ang mga barya na mayroon pa siyang pambili ng isa pa, mas luma pa, na garapon sa isang segunda manong tindahan. Muli siyang humingi ng prutas at kinabukasan bumalik siya, mas determinado kaysa dati. Kung may gustong magpabagsak sa kanya, kailangan nilang magsikap. Ika-6 na kabanata, napagtanto ni Miguel na hindi sapat ang pagsusumikap lamang. Kailangan itong maging madiskarte. Nagsimula siyang mag-aral ng mga aklat na hiniram sa pampublikong aklatan. Nabasa ko ang tungkol sa mga benta, serbisyo sa customer, maliliit na diskarte sa marketing. Natuklasan niya na maaari siyang magpatakbo ng mga simpleng promosyon. Bumili ng isa, kunin ng isa para sa kalahati, at nagsimulang mag-advertise sa pamamagitan ng pagsigaw ng mga nakakatawang parirala na nakakuha ng atensyon ng mga customer. Isinulat ko ang lahat, mga pagkakamali at tagumpay. Tinignan ko yung ibang seller. Tanong niya, nakinig, hinihigop na parang espongha. Unti-unting nagbago ang kanyang maliit na negosyo. Sa halip na isang improvised stand, nagtayo siya ng pinahusay na cart na gawa sa itinapon na kahoy. Nagpinta siya ng mga makulay na kulay, bumili ng malinis na apron. Ang lahat ay simple, ngunit ang hitsura ay nagbago ng pang-unawa ng mga tao. Wala pang 6 na buwan, may linya si Miguel sa harap ng kanyang kariton sa mga hapon. Ikapitong kabanata. Tumingin si Miguel sa abot tanaw habang nililinis ang ibabaw ng kanyang bagong kariton gamit ang isang sira na tela. Papalubog na ang araw na kulay kahel sa ibabaw ng Maynila, na nagiging kulay ginto ang mainit na aspalto. Ang matamis na amoy ng sariwang katas na may halong siksik na aroma ng lungsod sa paggalaw. Ang kanyang maliit na imperyo, mahinin pa rin, ay nagsimulang magkaroon ng hugis ng isang bagay na mas malaki. Sa kanyang bulsa may dala si Miguel na mas mahalaga kaysa sa mga gusot na perang papel. May dala siyang mga pangarap. Sa unang pagkakataon sa mga taon, nangahas akong magplano ng hinaharap. Hindi ko lang gustong mabuhay. Gusto kong umunlad. Nais kong bumaba sa mga kalye, magkaroon ng bahay, marahil isang opisina, mga empleyado, mga kliyente. Magdamag siyang gumuhit ng mga bagong plano sa parehong pagod na notebook kung saan niya isinulat ang unang proyekto para sa cart. Ang bawat pahina ay isang labanan na napanalunan, bawat linya ay isang binhing itinanim.
Pagkatapos ng maraming pag-iisip, nagpasya siyang magpalawak. Hindi mo ito kayang gawin ng mag-isa. Kinuha niya si Arnel, isang binata na nakatira din sa lansangan at tulad niya ay nangangailangan ng pagkakataon. Magkasama silang nag-renovate ng pangalawang cart na ngayon ay mas kapansin-pansin, na may mga makukulay na bandila at improvised na mga karatula. Itinuro ni Miguel kay Arnel ang lahat ng nalalaman niya. Ngumiti sa mga customer, panatilihing walang batik ang cart, laging gawing sariwa ang juice, at higit sa lahat, huwag sumuko kahit na sa pinakamasamang umaga. Sa loob ng mga buwan, ang dalawang cart ay tumatakbo sa iba't ibang bahagi ng merkado, doble ang kita, tapos nag-triple. At pagkatapos, isang bagay na tila imposible ang nangyari. Nagrenta si Miguel ng isang maliit na apartment sa studio, ngunit sa kanya. Isang tunay na bubong, isang tunay na kama, isang pinto na nakalock. Sa unang pagkakataon sa loob ng 3 taon, natulog siya sa ilalim ng bubong na hindi nagbabantang bumagsak. Sa unang gabi, tahimik siyang umiyak, nakahiga sa manipis na kutson, naramdaman ang walang katulad na karangyaan ng isang bumbilya ng kuryente na nakasabit sa kanyang ulo. Ang batang lalaki sa tent ang unang tumalon, ikawalong kabanata. Ang paglago ay nagdala ng mga bagong problema. Mga problemang hindi niya akalaing kakaharapin. Sa tagumpay ng kanyang mga juice cart, nagsimulang gayahin siya ng ibang mga tindero. Lumitaw ang mga stall sa lahat ng dako, nag-aalok ng mga katulad na produkto, ang ilan sa mas mababang presyo. Ang masaklap pa, isang malaking snack chain ang nagbukas ng tindahan sa mismong kalye kung saan nagtatrabaho si Miguel. Bumagsak ang benta. Ang dating steady line ay ngayon ay kalat-kalat na bilang ng mga customer. Gayunpaman, hindi nawalan ng pag-asa si Miguel. Ginamit niya ang kanyang natutunan sa mga libro at sa mga lansangan, kakayahang umangkop. Kung hindi ito makakalaban sa presyo, makikipagkumpetensya ito sa kalidad at serbisyo. Kung ibebenta ng lahat ang parehong juice, magbebenta siya ng mas magandang karanasan, gumawa ng combos na may maliliit na regalo. Nagpatugtog siya ng malambot na musika sa mga kariton, nag-install ng mga ilaw sa gabi upang lumikha ng nakakaengganyang kapaligiran. At higit sa lahat, pinanatili niya ang isang hindi nagkakamali na pamantayan ng serbisyo kung saan ang bawat customer ay itinuturing bilang pinakamahalagang tao sa araw na iyon. Gayunpaman, ang kompetisyon ay mahigpit.
May mga linggo na halos hindi na niya mabayaran ang upa sa studio apartment. Si Arnel, ang kanyang tapat na katulong, ay dumanas din ng kawalang katiyakan. Ngunit magkasama, napagpasyahan nilang ang pag-urong ay hindi isang opsyon. Sa magulong panahong ito, nakilala ni Miguel si Liza, isang batang estudyante sa unibersidad na nag-aral ng marketing at nagbebenta ng mga matatamis sa kanyang libreng oras. Si Liza ay hindi lamang bumili ng juice araw-araw, ngunit nag-alok din ng mahahalagang tip kung paano gamitin ang social media upang i-promote ang negosyo, kung paano lumikha ng mga may temang promosyon, at maging kung paano bumuo ng mga pakikipagtulungan sa maliliit na tindahan sa rehiyon. Kasunod ng kanilang payo, sinimulan ni Miguel ang pag-advertise ng kanyang mga juice sa mga lokal na Facebook page. Mabilis na nag-viral ang mga larawan ng mga makukulay na kariton, mga pinalamutian na tasa, mga nakangiting customer. Sa maikling panahon, hindi lamang nito nabawi ang dati nitong mga kliyente, kundi nakaakit din ng mga bagong mamimili mula sa malalayong kapitbahayan. Tumaas ang benta. At sa unang pagkakataon, nakita ni Miguel ang isang bagay na higit pa sa pang-araw-araw na kaligtasan. Nakakita siya ng isang tunay na pagkakataon upang bumuo ng isang bagay na mahusay. Ika-9 na kabanata. Sa pagtaas ng kita at pagtaas ng katanyagan, gumawa si Miguel ng mas matapang na hakbang. Binuksan niya ang kanyang unang pisikal na tindahan. Ito ay maliit, walang maluho, na matatagpuan sa isang abalang kalye, ngunit ito ay ang sarili nitong espasyo na may mga dingding na pinipintura, mga mesa upang itakda at, higit sa lahat, kanlungan mula sa ulan at araw. Pinangalanan ni Miguel ang lugar na Frescura Tropical, isang pangalan na iminungkahi ni Liza at tila buod sa diwa ng kanyang negosyo. Simple, masayahin, nakakapresko. Hindi nagtagal at naging tagpuan ang tindahan. Buong pamilya ang dumaan upang uminom ng sariwang juice. Ang mga bata ay nagdiwang ng mga simpleng kaarawan doon. Ang mga mag-aaral ay nag-aral gamit ang kanilang mga notebook na nakakalat sa mga mesa. Hindi tumigil si Miguel. Sa loob ng 2 taon, nagbukas ito ng dalawa pang unit sa mga madiskarteng kapitbahayan. Bawat isa ay may sariling kakaibang kagandahan, ngunit lahat ay may taglay na parehong diwa na itinuro ng unang cart sa bangketa. Katatagan, kalidad, init ng tao. Ang bawat kumpanya ngayon sa ilalim ng isang itinatag na tatak ay hindi lamang nakabuo ng patuloy na kita, ngunit nagbigay din ng mga trabaho para sa dos-dosenang mga tao na Tulad niya ay nawala na ang lahat. Hindi nakalimutan ni Miguel kung saan siya nanggaling. Ang programa sa pag-hire nito ay inuuna ang mga walang tirahan, mga kabataang walang pagkakataon at mga solong ina. Para sa bawat bagong tindahan, mas maraming buhay ang nabago. Ang kanyang tagumpay ay hindi lamang pinansyal. Siya ay tao. Ika-10 Kabanata. Sa isang kalmadong hapon, binisita ni Miguel ang lumang bakanteng lote kung saan taon na ang nakalilipas, itinayo niya ang kanyang pinagtagpi-tagping tolda. Ang lugar ay ngayon ay isang kulay abo na paradahan na walang mga palatandaan ng kahirapan na dating umiral doon. Umupo siya sa gilid ng bangketa, pinagmamasdan ang paglabas-pasok ng mga tao at sasakyan. Sa kanyang isip, lumipas ang mga kislap ng malamig na gabi, ng gutom, ng luha, ng takot. Naalala niya ang punit na canvas, ang basag na florera, ang walang awa na ulan at saka siya ngumiti. Sa loob-loob niya, alam niyang sulit ang bawat pilat, bawat pagkahulog, bawat pagtanggi, bawat kahihiyan, lahat ay kinakailangan upang mabuo ang taong ngayon ay may kakayahang baguhin ang kapalaran ng napakaraming iba. Hindi lang tatlong kumpanya ang nagmamay-ari ni Miguel. May sarili siyang kwento, tumingin siya sa langit para maghanap ng sagot. Ngunit ang tanging nakita niya ay ang tahimik na katiyakan na umaalingawngaw sa kanyang dibdib. Sino mang nakaligtas sa ilalim ng bato ay hindi na natatakot sa taas. Dahan-dahan siyang tumayo, huminga ng malalim at lumakad patungo sa kinabukasan na ngayon ay kanya-kanyang itatayo. Pagkatapos ng lahat ng nakita mo dito, malinaw na, nasaan ka man ngayon, maisusulat pa rin ang iyong kwento. Pinatunayan ni Miguel na ang kahirapan ay hindi ang katapusan, ito ay bahagi lamang ng proseso. Mula sa canvas tent hanggang sa matagumpay na kumpanya, ang nagpabago sa lahat ay ang lakas ng loob na huwag sumuko araw-araw. Kung naniniwala ka na posibleng baguhin ang iyong buhay, kung gusto mong matuto, lumago at makamit ang nararapat sa iyo, ang channel na ito ay para sa iyo. Pagkatapos, mag-sign up ngayon, i-on ang mga abiso at maging bahagi ng ating pamayanan sa pagtagumpayan at pananakop. At sabihin sa akin sa mga komento, ano ang iyong pinakamalaking pangarap na nais mong makamit laban sa lahat at lahat? Babasahin ko silang lahat at personal kong tutugon dahil mahalaga ang boses mo dito.